Sa videong ito, pag-usapan natin kung paano ayusin ang mahirap isara na upuan o kailangan pang pukpukin bago mag-lock na upuan ng Honda Click. So ito nga pala yung bagong Honda Click ng aking kapatid at yung unang problemang na-encounter namin sa kanya kahit nung nasa kasa pa kami ay mahirap isara yung kanyang seat. Kailangan pang pukpukin or persehin bago mag-lock. Ayan o. Di ba napaka-hassle? Actually, binanggit namin to dun sa nag-assist sa amin. Sabi namin mahirap isara. Ang sabi naman niya, maghintay lang kami ng mga ilang linggo at luluwag din yan at gagaan din yung pagsara niya. Pero syempre, napaka-hassle naman na kapag sasara natin yan, kailangan natin pukpukin at di natin alam kung kailan maayos yung problema na ito. Sa totoo lang, yung Click 125 ko noon, ganyan din yung problema. Hindi man ganyan katigas, pero may times na hindi siya nagla-lock ng maayos or pumapalya siya sa paglock. Also, ganun din kay Click 160 natin o kay Pindot, may times na pumapalya or mintis yung pagsara niya. Pero nung na-realize ko kay Scarlett, napakagaan niya lang isara. Kailangan mo lang i-push ng konti, magla-lock na siya, hindi mo na kailangan pukpukin. Naisip ko, ano kaya yung problema ng ganitong seat kung bakit mahigpit siya, lalo na kapag bago siya. So pinag-aralan ko yung seat ni Scarlett natin or Click 150, which is ito, nakatanggal po siya. At dito may makita tayong parang rubber tube na medyo maluwag na yan, oh, makikita nyo. Rubber. Ayan, magaan na yan. Yung motor na to, si Scarlett natin, 2 to 3 years na tayong tanda, kaya medyo maluwag na. Ngayon, kung bago pa yung inyong mga motor, katulad nito, napakatigas pa niyan. Hindi natin siya magagalaw yung rubber part niya. Ayan. At nung pinag-aralan ko, tinignan ko, is ito yung nagiging stopper para bumaba yung ating mga upuan at mapigilan siya sa pagsara ng maayos dito po sa pinaka-lock niya. So chinek natin yung pinaka nagla-lock dito po sa parang bakal na to at okay goods naman siya kasi kung magta-try tayo ng ibang bagay katulad nito ng hook. Ayan, pasok po natin dito. Ayan, pasok natin. Ayan o, nagla-lock naman siya ng maayos. And also, buksan natin yung seat. Ayun o, <laughs> tumatalon pa. So ibig sabihin, goods naman yung lock system niya po dito sa ilalim. Kaya naman po yung pinaka problema ay hindi po bumabaon ng todo itong parang bakal na ito dito po sa pinaka-lock niya dito. Kaya naman hindi po natin siya maisara ng maayos at kailangan pang pwersahin bago siya maisara. Ayun o, ang hirap, di ba? So buksan lang natin siya. At yung pumipigil sa paglubog nitong bakal na to ay itong mga stopper na nandito. Sa totoo lang, kung hihintayin po nating mapudpod or medyo mapipi itong pinakagoma na to, maghihintay pa po tayo ng buwan or minsan taon bago po maayos or maging smooth ulit yung pagsara ng ating mga seat ng ating mga motor. At alam ko marami rin sa inyo yung mga nakaka-experience ng ganitong bagay. Napaka-hassle niyan sa totoo lang. At minsan umaandar tayo na bukas yung compartment natin kasi minsan di natin alam na hindi pa pala siya nakasara ng maayos. So di ba, napaka-hassle talaga.
Kaya naman ginawan ko ng video at gagawan po natin ng solusyon nito. So yung iba maswerte na smooth yung pagsara ng seat nila, pero sa ganitong cases talagang hassle eh. So kailangan nating bawasan itong part na to ng goma. Actually, hindi natin yan pwedeng tanggalin dahil stopper yan para hindi lumubog ng husto yung ating mga upuan. At pumatong po siya dito, ayan o. Ayan. Pag tinanggal po natin yan, itong parang plastic na to, itong tutukod po dito sa bakal natin. So kaya naman baka magkaroon ng vibration, maingay sa ating mga motor kapag tinanggal natin itong mga goma na yan. So stopper po yan. So yan yung pumapatong dyan. So sa mga magsasabi, kabranyo-branyo, tatabasan mo, sisirain mo yung motor mo. Actually, ginagawan lang po natin ng remedyo. At saka po, yung gagawin natin, babawasan lang natin siya ng konting-konti na hindi naman masyadong halata or parang hahatiin natin to. Kumbaga, maglalagay lang tayo ng allotted space para bumaon pa ito at maglock po ng maayos yung ating mga seat. So sa pagbawas, gamit lang po tayo ng cutter. Actually, tinatry ko siyang tanggalin pero nakadugtong po yan sa likod eh. So pag tinanggal po natin to, maybe maputol na to, matanggal at hindi na po natin maibalik. So wag na po natin itry yun. Ang gawin na lang po natin, i-cutter na lang po natin siya dito sa may bandang dulo. Ayan. Tatabasan lang naman natin ng konti at also hindi po mawawala yung warranty ng motor natin kapag ginawa po natin yan. Kung makikita nyo, natatabasan na natin siya paunti-unti. So ayan, dahan-dahanin lang natin hanggang sa mabawasan siya. Medyo nahirapan lang mag-video ng isang kamay. Pero ayan o. Ayan, natanggal na sila. Ayan, konti lang naman, ilang inch lang naman or ilang millimeter lang naman yung ibabawas natin dyan. Ayun o. So nabawasan na siya ng bahagya. Punta naman po tayo dito sa kabila. Ayun, nabawasan na rin natin siya. So ngayon, try muna natin bago natin linisin or ayusin yung tabas nito. Try muna natin kung magsasara po siya ng maayos. So yan, patong lang natin. Kamayin lang muna natin, push natin. O, di ba? Naglock siya kahit ginanyan lang natin, hindi na natin pinukpok, ulitin natin. Ayan. Baba. Push ng konti, di tayo gagamit ng puwersa. Naglock. So, ganun lang kasimple. Nabawasan ng konti yung goma, naglalak na siya. So, isa pa. Di na siya katulad kanina. Ayan o, push lang natin ng konti. Goods na, di ba? Konting goma lang yung binawas natin, nasolve yung problema natin kaysa sa tiisin natin na lagi tayong gumagamit ng puwersa, napapagod tayo, kakasara. So after natin matabasan niya ng konti, kung makikita nyo, ito lang naman yung tinabas natin, no? Mga dalawang guhit lang yan sa ruler eh. Napaka-konti pero laking impact na ayos natin. Ngayon, lagyan lang natin ng konting grasa ito.
Ayan. Lalagyan natin ng grasa para kapag katagalan is magfa-flatten siya at hindi natin masusugatan itong chassis. Actually, pintura mo naman to, tsaka bakal naman yan. So, hindi naman natin masira talaga yan. Pero, for peace of mind, lagyan natin ito. Also, nahulog. Also, lagyan din po natin ng grasa. Itong pinaka ano niya dito, bakal. Para dumudulas po siya ng maayos. Tsaka hindi po tayo masyadong mahirapan. Ayan. So, ayan, nalagyan na ng grasa. Naayos na natin. Tignan ulit natin. Ayan. Push lang natin ng konti. Di ba? <laughs> No hassle. Hassle free, di ba? So, ayan po yung kapatid natin. Papatry natin yung seat. Yung huli po kasi niyang tinry to is napakatigas at kailangan pukpukin. So, open natin. Ayan, naka-open. Sige, sara mo. Sige, kahit nakatalikod. Hindi, wag mong pukpukin. Wag mong pukpukin. Ulitin natin, no? Anin mo lang, ano mo lang dito, push sa dulo. Konti lang. Push mo lang. Hindi naman kailangan ng pwersa. Sige, push. Oh, mas magaan ulit. Ulitin natin. Ayan, open. Push mo yung dulo. Dito sa dulo. Push mo lang. Oh, magaan na. Oh, hindi na umano, no? So, yun. Mas magaan na siya kaysa sa dati. So, ganun lang po kasimple mag-troubleshoot kung paano ayusin yung matigas na seat ng Honda Click po natin. Actually, hindi lang po ito applicable sa Honda Click, kahit sa ibang unit po ng Honda or Yamaha. Basta tignan nyo lang po kung ano yung problema. Katulad nito, goma lang, tinabasan. At okay, goods na yung pagsara ng seat natin. Minsan, wala naman po dyan yung problema. Dito lang po sa stopper niya kung bakit mahirap or nahihirapan tayong isara itong seat ng ating mga motor. Okay, goods na. So, yun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. Pag-ayos sa mahirap isarang seat ng ating mga Honda Click. Click. Bye-bye.